Mo yun, di ba?
Mm.
Hindi ako naniniwala dun sa ano, pagsisisi.
Mga kapamilya, last question po.
Angelica, dun lang sa nangyari kay Chokoleit, isa ka daw sa unang nakaalam ng nangyari, di ba? Ano yung kumbaga masasabi mo dun sa nangyari sa kanya bilang kaibigan at naging close kay Chokoleit?
Chokoleit.
Wala, <laughs> mahirap, ano.
Mm.
Okay, thank you po.
Siyempre malungkot.
Mm.
Malungkot. Mamimiss natin lahat.
Ano lang yung isang fondest memory mo na hindi mo makakalimutan kay Chokoleit nung time na nagkasama?
Madami kasi lagi yung ano eh, lagi niyang gusto magpa-picture sa akin, tas umaayaw lang ako. <laughs> Umaayaw ako. Sabihin ko talaga kasi, ang baho mo, naligo ka ba today? Mga ganun. Sabi niya, grabe ka, naligo na ako. Sabi ko, sa lagay na yan. Mga ganun. Tas, oo, meron pa kami sa Italy, ayaw siyang papasukin sa hotel namin.
Parang hindi. <laughs>
My God, kasi pinagkamalan siyang <laughs> as in, akala talaga siguro, beggar siya doon.
Bakit? Seryoso?
Oo. Tapos sabi niya, ang tas tawang-tawa ako, ayaw ko siyang papasukin. Nagpapanggap ako, hindi ko siya kilala. <laughs> Yun, yung mga ganun. Siyempre, yun yung mga mamimiss mo sa kanya.
Mm.
Wala ka nang mapi-playtime, siya na lang.
Mm.
Ah, sumunod na yun.
Okay, maraming salamat.
Thank you!
Thank you, Mare.
Thank you.
Thank you, ay, ano, Mars.
Salamat. <laughs>